Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong energy, gabay, messages, kapalaran for May 8 to May 14, 2024 for our Aries, Leo, and Sagittarius fire sign. So, tingnan natin guys. Para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, nakapag-follow, please follow na po kayo para dumami tayo sa ating channel and makapagpatuloy tayo sa ating paggawa ng mga video. So, tingnan natin. Meron tayo ditong malabas ang ating Three of Swords, no? So, <laughs> ang dami sa inyo talagang heartbroken this week. Halos lahat yata ng sign lumabas to, no? Parang nasa ating earth sign. So, panoodin nyo din yung earth signs, guys, no? Okay. Earth signs or air signs? Okay. <laughs> Okay, talagang for this week, ayan, ang dami na namang malungkot, ang dami na namang trinaydor ng kaibigan, kapartner, ka-partner sa negosyo. Ayan, kung may mga division din to ng mana, paghahati-hati ng mga kayamanan, no? Siguro hindi siya, parang feeling nyo is binibetray kayo, ginugulangan kayo ng mga kapatid nyo, ng mga taong kahati nyo sa kung ano man yung mga pinaghahatian ninyo. Siguro sa lupa yan. So parang you feel napaka-unfair naman para sa mga na-receive mo or marireceive mo ngayong linggong to. So grief din dito siguro for some of you is namatayan, nagdadalamhati. And ayan, naramdam nyo pa talaga yung sakit ngayong linggong to. So hindi pa kayo nakaka-move on, ano? So meron din ditong intuition, naka-reverse ang ating Page of Cups, no? May mga issue talaga regarding sa childhood. So, I don't know ha, nakalimutan ko na kung saan yung reading ko na parang same card lang rin siya, no? So, tong dalawang to magkasama. Ayan, nakakat yung ating videos guys, no? So, ayan nga. And meron tayo ditong The Lovers, no? May mga choices dito. Siguro pinapapili kayo ng kapartner nyo. So, napakahirap mag-decide nito kasi pinapapili kayo kung yung pamilya nyo ba or siya. So, it's either also anak ba, mga anak mo or siya, parang ganon, no? So, apakahirap ng ganitong sitwasyon, guys. Kung may Mag-comment kayo guys kung na-experience nyo to ngayong, ma-experience nyo ngayon, ngayong linggong to. So, meron tayo ditong Ace of Wands, no? Siguro nga may mga paghihiwalayan talaga dito kasi katulad ng mga sinabi ko sa inyo kanina, ito ay para sa mga in a relationship, may mga ka-live-in partner or mga hindi pa kasal tong yung major choices na to. Pero para sa mga single, ayun, makikilala nyo or mag-chat-chat sa inyo ulit yung mga childhood sweetheart nyo and maybe sila yung soulmates nyo guys, okay? Then, para sa ating mga magiging problema ninyo, yan, may mga major choices, maybe ang pipiliin nyo syempre ay yung talagang pamilya nyo or anak ninyo. Mas ikabubuti naman yung choice na yon. Baka ikaw to na pinapapili mo siya, no? So, huwag tayong maging selfish, no? Ngayong linggong to. Okay. So, ayan, may mga bagong pagsisimula dito, bagong trabaho, bagong opportunity, may mga good news na parating sa inyo guys. Ayan, may bagong passion kayo, siguro nag-start kayo ng bagong negosyo or bagong paglilibangan, ano? Ayan, napakadaming pagbabago dito, no? Para sa inyo, fire signs. So, tignan pa natin for fire signs. Spirit guide for fire sign, please. Okay. Oops. Sige nga, i-open na nga natin to guys. Okay. Regarding sa ano nyo, may massage dito. Siguro maybe guys, for some of you nakakaranas, ayan, may health check-up tayo dito and massage, okay? Siguro yung iba sa inyo nga, ayan, nakakaranas na ng pananakit ng batok, ayan, ng likod. So, wag niyong paghinayangan ang pagpapa-check up, ano, wag niyong ipagsawalang bahala yan guys, kasi para rin yan sa inyo. So, ayan, nagkakaroon na kayo kung ano man yung mga sakit-sakit na na-experience nyo, ano, mas magandang magpa-check up na kayo guys. Huwag niyong daanin sa mga ginagamot nyo yung sarili ninyo, no? So, hindi rin maganda yung ganon. So, matuto din kayong makinig sa mga payo ng mga doktor ninyo, kung ano man yung nireseta sa inyo, inumin nyo yan guys, okay? So, connect with your ancestor. Yung iba sa inyo, nakakalimutan na, nakakaligtaan na yung mga ninuno nyo, mga kamag-anak nyo nawala na. So, baka this week, matuto kayo or mas magandang dalawin nyo naman sila or ipagdasal nyo sila, no? And we have here the clean your space. So, yung iba kailangan ng Maglinis ng inyong surroundings, baka nakakalimutan na or it's either generally, kailangan mo nang layuan yung mga tao, kaibigan, mga katrabaho na masyadong toxic. So, panatilihin nyo pa rin or mas pairalin nyo pa rin yung peace of mind ng inyong sarili, ng inyong pamilya. So, kung sino man yan, yung mga kapitbahay na hindi nakakatulong sa inyo, kaibigan, so layuan nyo na, no? So, hanggang dito na muna tayo, Fire Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!